Diyos ay naghahanda ng isang bagay para sa iyo. Hindi ito aksidente na nandito ka ngayon. Isang katotohanan na maaaring magbago ng iyong buhay ay malapit nang ihayag, ngunit kailangan mong maging mapagmatyag. Ang mensaheng ito ay hindi pangkaraniwan, ito ay may kapangyarihang magbigay liwanag sa daang maaaring hindi mo alam na kailangan mong makita. Maghanda ka. Ang darating ay maaaring magbago ng lahat. Nararamdaman mo ba na may nagbabago sa loob mo? Marahil ito ay isang pagkabalisa na hindi nagbibigay laya, isang pakiramdam na may kulang, o kahit isang pagdududa na patuloy na sumusunod sa iyo. Ito mismo ang mga sandali kung saan Diyos ay kumikilos. Nakikita niya ang hindi mo kayang makita at alam niya ang mga pinapasan ng iyong puso sa katahimikan. Ang rebelasyon na ito ay hindi magiging malayo o simboliko. Hindi ito magiging isang mensahe na maririnig mo at kakalimutan. Ito ay magiging direkta, malalim, at tatama sa eksaktong bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng pagbabago. Maaaring ikaw ay dumadaan sa mga araw ng pagod o ang pagdududa tungkol sa kung ano ang susunod ay kumakain ng iyong lakas. Alam ito ng Diyos. Naintindihan niya ang iyong mga pasakit, kahit ang mga hindi mo kailanman isinaysay sa iba. At siya ay naghahanda ng isang landas. Ang pagbabagong paparating ay hindi tungkol sa mahika o isang agarang bagay. Hindi ito tungkol sa pag-aantay na maayos ang lahat ng hindi ka kasali. Ang katotohanang ito ay nangangailangan ng isang bagay mula sa iyo. Hihingi ito ng tapang, kahandaan at, higit sa lahat, atensyon. Kailangang naroroon ka. Hindi nawawala sa pagdududa, hindi nalulunod sa pagkabalisa. Mag-focus ka sa ngayon dahil ang mensahe ng Diyos ay dumarating at kailangan mong maging handa upang kilalanin ito. Sabi mo yung pangarap na iniwan mo. O yung bahagi ng sarili mo na sumuko sa paniniwala na posible ang mas mabuti. Binibigyan muli ito ng Diyos ng buhay. Hindi ka niya nakalimutan kahit na akala mo'y tumahimik siya. Ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap ay hindi manggagaling sa lugar na iyong inaasahan. Darating ang mga ito sa eksaktong sandali na piliin mong buksan ang iyong mga mata at puso para sa kanyang mensahe. Ang revelasyon na ito ay maaaring dumaan sa isang salitang maririnig mo, sa isang oportunidad na dumating, o kahit sa isang tahimik na sandali kung saan ang lahat ay magbabalikwas sa loob mo. Huwag mong isantabi ang mga palatandaan sa paligid mo. Ang Diyos ay nagsasalita sa mga simpleng paraan pero makapangyarihan. Kadalasan, sobrang tutok tayo sa kaguluhan sa paligid na napapalampas natin ang mga sagot na inihahandog niya. Huwag mong gawin ang pagkakamaling ito. Ngayon ang tamang oras para umaksyon. Huwag mong hintayin na lahat ay kusang mapunta sa iyo. Magmuni-muni ka sa mga nagawa mo hanggang ngayon. Tanungin mo ang sarili mo, handa ba talaga ako para tanggapin ang katotohanang ito? Handa ba akong harapin ang mga pagbabago na maaaring dala nito?
Dahil ang katotohanan ay ganito, hindi nandito ang Diyos upang aliwin ka sa iyong komportableng estado. Gusto niya na dalhin ka sa mas dakila at mas mataas na lugar, ngunit kailangan mong maging handa na gawin ang unang hakbang. Kung naghahanap ka ng kumpirmasyon, nasa harap mo na ngayon. Tigil mo na ang pagdududa. Ito ang iyong sandali para bumangon, maghanda para sa anuman ang darating. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari hanggang ngayon, hindi mahalaga ang mga pagkakamali, mga kabiguan, o mga pagbagsak. Hindi nakakulong ang Diyos sa nakaraan. Nakikita niya ang nasa hinaharap at gusto ka niyang makita ang mga bagay na iyon din. Maaaring tinatanong mo ang sarili mo, pero paano ko malalaman ang gagawin? Paano kung magkamali muli ako? Huwag kang mag-alala. Ang revelasyon na ito ay hindi dumating para iligaw ka o bigyan ka ng dagdag na pasanin. Dumating ito upang palayain ka, upang buksan ang iyong mga mata sa isang bagay na palaging nariyan, ngunit hindi mo agad napansin. Ito'y isang tawag para angkinin mo ang nararapat sa iyo. Huwag kang lumayo rito. Sa mga susunod na mga araw, maging mapagmasid. Pansinin ang mga detalye, ang maliliit na bagay na tila walang halaga. Ginagamit ng Diyos ang mga sandaling ito upang makipag-usap sa iyo. Kilala niya ang iyong puso, alam niya kung paano makipagkomunikasyon sa paraan na iyong mauunawaan. Ngunit kailangan mong maging handang makinig. Isara ang iyong mga tainga sa mga boses na nagdadala lamang ng takot, pagdududa, at kawalan ng katiyakan. Ituon ang pansin sa boses na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan at gabay. Kung may isang bagay sa puso mo ngayon na tila tumitibok ng mas malakas, bigyang pansin yon. Maaaring iyon na ang simula ng rebelasyon. Huwag balewalain ang mga panloob na senyales, ang mga intuisyon na nagmumula sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. Kilala ka ng Diyos ng higit pa kaysa sa pagkakakilala mo sa iyong sarili, at alam niya kung paano ka gagabayan. Pahintulutan mong muling maniwala. Pahintulutan mong magtiwala na may mas malaking plano na idinisenyo para sa iyong buhay. Kahit na ang mga pangyayari sa paligid mo ay wala pa ngayong kahulugan, kahit na tila lahat ay wala sa tamang lugar, alamin mong ang Diyos ay nagtatrabaho rito. Siya ay dalubhasa sa pag-transform ng kaguluhan sa layunin, ng pagdududa sa kaliwanagan, at ng kahinaan sa lakas. Ang mensaheng ito ay hindi simpleng salita lamang, ito'y isang realidad na kailangan mong yakapin. Kaya, itanong mo sa iyong sarili ngayon, handa ba akong makinig? Handa ba akong magtiwala kahit hindi ko pa nakikita ang lahat ng malinaw? Hindi kailangan ng Diyos na maunawaan mo ang lahat, kailangan lamang niya na magtiwala ka ng sapat upang gawin ang susunod na hakbang. Ang paglalakbay na ito ay hindi magiging madali, ngunit ito ay magiging kailangan. Ang rebelasyon na paparating na ay hamon para sa iyo. Hahanguin ka nito sa iyong comfort zone dahil doon mismo nangyayari ang pagbabago. Walang paglago na walang galaw, walang pagsulong na walang desisyon. At ang desisyon ay sa iyo.
Inihanda na ng Diyos ang landas, ngunit kailangan mo ng lakas ng loob upang lakbayin ito. Kung ikaw ay may pagdududa pa, kung ikaw ay natatakot pa, tumingin ka sa loob ng iyong sarili. Ipinagkaloob sa iyo ng Diyos ang higit na lakas kaysa sa iyong iniisip. Huwag mong hayaan na limitahan ka ng sinasabi ng iba, ng mga pangyayari, o kahit na ng mga panloob na tinig na sumusubok na hadlangan ka. Mayroong isang bagay na mas malaki sa loob mo, isang bagay na naghihintay na magising. Simula ngayon, gumawa ka ng isang desisyon. Huwag nang mag-procrastinate, huwag ipagpaliban ang ipinapakita ng Diyos sa iyo. Ang katotohanang ito ay dumarating upang palayain ka, upang bigyan ka ng kaliwanagan, direksyon, at isang panibagong layunin. Huwag matakot sa kung ano ang darating. Magtiwala na ang Diyos ay may kontrol at laging kumikilos para sa iyong kabutihan, kahit na sa simula ay mahirap unawain. Ngayon, nasa iyo na ito. Gawin mo ang kinakailangan upang maghanda. Manalangin, magnilay, maghanap. Dahil kapag dumating ang paghahayag na iyon, kailangan mong maging handa upang tanggapin ito at kumilos. Ito ang iyong sandali. Huwag itong palampasin. Kailangan mong gumawa ng desisyon ngayon. Hindi mamaya, hindi bukas, kundi sa pamamagitan ng eksaktong sandaling ito. Ang paghahayag na ibinibigay ng Diyos sa iyong buhay ay hindi isang bagay na maaaring matanggap ng pasibo. Kailangan nito na ikaw ay naroroon, na ikaw ay kumilos, na ikaw ay magbukas ng buong puso sa kung ano ang darating. Kung maghihintay ka pa, magpapaliban o magdududa, maaari mong palampasin ang pagkakataon na baguhin ang iyong buhay sa pinakamakabuluhang sandali. Ang mensaheng ito ay hindi tungkol sa mga hungkag na pangako o magagandang salita. Ito ay isang malinaw, tuwirang babala upang ikaw ay maging alerto sa kung ano ang inilalagay ng Diyos sa iyong harapan. Hindi niya ibubukas ang mga pinto para sa mga taong patuloy na nakatingin sa nakaraan, sa mga nahuhuli sa parehong mga dahilan at takot. Gusto niyang makita ang kilos ng pananampalataya, isang hakbang, gaano man kaliit, patungo sa layunin na inihanda niya. Napansin mo ba kung gaano kadalas tayong natitigilan dahil sa takot? Takot sa hindi alam, takot na magkamali, takot na hindi tayo sapat. Ngunit hindi ka tinawag ng Diyos upang maging alipin ng takot. Tinawag ka niya para sa kalayaan. Tinawag ka niya upang magtiwala, kahit na parang sinasabi ng lahat ng nasa paligid mo ang kabaligtaran. Ngayon na ang oras upang iwaksi ang takot at sumulong, dahil ang Diyos ay naghahanda ng mas malaking bagay kaysa sa iyong inaasahan. Maaaring matagal mo nang daladala ang isang sakit, isang bagay na bumibigat sa iyong puso. Maaaring ito ay dahil sa isang relasyon na hindi nagtagumpay, isang pagkakataon na nawala, o kahit ang bigat ng mga inaasahang hindi mo naabot.
Nakikita ng Diyos ang lahat ng ito. Alam niya kung gaano kalaki ang iyong ipinaglalaban, kahit na walang ibang nakakapansin. At ito mismong dahilan kung bakit mahalaga ang rebelasyon na ito. Hindi ito upang husgahan o hatulan ka, kundi upang ipakita na mayroon ka pang landas, may misyon ka pa. Ang tanong na kailangan mong itanong sa iyong sarili ngayon ay, ano ang handa kong gawin upang matanggap ito? Huwag mo linlangin ang iyong sarili na darating ang pagbabagong ito habang nananatili ka sa parehong kalagayan. Hindi gumagawa ang Diyos sa pagkikibit balikat. Gumagana siya sa aksyon, sa pagsuko, sa kagustuhang maghanap ng lampas sa halata. Handa ka bang lumabas mula sa iyong kinaroroonan? Na iwanan ang mga bagay na pumipigil sa iyo. Ang katotohanan ay makakagawa lamang ang Diyos kung may espasyo. Kung patuloy mong hinahawakan ang kontrol sa lahat, hindi siya makakagawa. Maaring mahirap, alam ko. Makipagbuno sa mga dating gawi, iwanan ang laging nakasanayan, harapin ang bago na may tapang, lahat ng ito ay nangangailangan ng pagsisikap. Ngunit tinatawagan ka ng Diyos para sa mas mataas. Sinasabi niya na hindi ka nilikha upang mamuhay ng limitado, upang makontento sa pinakamababaw. Malaki ang plano niya para sa iyo, ngunit nakasalalay sa iyong pag-aksyon. Pasya mo ito. At ito ay sinasabi ko sa iyo dahil, sa maraming pagkakataon, ang tanging bagay na naghihiwalay sa atin sa pagpapahayag ng Diyos ay ang ating sariling pagtanggi. Tayo ay labis na nahuhuli sa ating mga alinlangan, sa ating mga takot, na hindi natin pinapayagan na ipakita niya sa atin kung ano talaga ang mahalaga. Huwag mong hayaang mangyari ito sa iyo. Huwag hayaang agawin ng takot ang mga bagay na sinusubukang ibigay sa iyo ng Diyos. Ang unang hakbang ay simple, ngunit mahalaga, maging mapagbantay. Ang Diyos ay nagsasalita sa iba't ibang paraan, at kailangan mong maging handang makinig. Huwag magpaabala sa ingay sa paligid mo. Ang mga social media, ang mga opinyon ng iba, ang presyon na maging isang tao na hindi ikaw, lahat ng ito ay maaaring makalayo sa iyo sa mensahe na sinusubukang ibigay ng Diyos. Patigilin ang mga tinig na ito at bigyang pansin ang talagang mahalaga. Simula ngayon, magsimulang obserbahan ang mga detalye sa iyong buhay. Ang mga tao na nagpapakita, ang mga oportunidad na lumilitaw, ang mga sandaling nagpapaisip sa iyo. Ginagamit ng Diyos ang maliliit na bagay para sa mga dakilang layunin. Huwag maghintay ng isang grandioso at malinaw na bagay. Madalas, siya ay nagsasalita sa bulong, sa katahimikan, sa payak. Ngunit kailangan mong maging konektado upang mapansin. Maging matapat sa iyong sarili. Tanungin ang iyong puso kung ano ang naglalayo sa iyo sa Diyos. Baka mga sama ng loob na hindi mo pa napapatawad.
Baka ang pride, ang kagustuhang gawin lahat ng mag-isa. O baka simpleng pagod sa pagsubok at hindi makakita ng resulta. Naiintindihan ng Diyos ang bawat isa sa mga bagay na ito, ngunit ayaw niyang patuloy mong dalhin ang bigat na ito. Nais niyang ipagkaloob mo ang lahat sa Kanya, na magtiwala ka, na payagan mong patnubayan ka niya. Hindi madali ang pagbibigay. Hihilingin nitong iwanan mo ang kontrol, na magtiwala kahit na parang walang katiyakan ang mga bagay. Ngunit nasa pagbibigay na ito nangyayari ang tunay na pagbabago. Ito ay kapag huminto ka sa pakikipaglaban sa hindi mo kayang baguhin at nagsimula kang maglakad sa tabi ng Diyos, na pinapayagan siyang ipakita sa iyo ang landas. At kapag dumating ang pagbubunyag na ito, malalaman mo. Ito'y magiging isang bagay na tatama sa iyong puso sa isang paraan na wala ng iba. Magiging isang kapayapaan, isang katiyakan, isang kaliwanagan na magtutulak sa iyo upang kumilos. Hindi ito magiging pansamantalang pakiramdam lang, kundi isang bagay na magpapabago sa paraan ng iyong pagtingin sa buhay. At, pinakaimportante, papalitan nito ang paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili. Tinatawag ka ng Diyos para sa isang bagong antas. Sinasabi niya na ang panahon ng pananatiling nakatayo ay tapos na. Oras na upang bumangon, upang kumilos, upang maniwalang may higit pang nag-aantay para sa iyo. Huwag mong hayaang ang nakaraan ang magtakda ng iyong kinabukasan. Huwag mong hayaang pagtakpan ng mga boses ng duda ang tawag ng Diyos. Kilala ka niya ng higit kanino man at alam niya eksakto kung ano ang iyong kailangan, kahit na hindi mo pa alam. Ngayon na ang panahon para gumawa ng desisyon. Huwag mong linlangin ang sarili mo na may sapat na oras pa. Ang pagbubunyag na ito ay hindi isang bagay na maaaring ipagpaliban. Nagsasalita ang Diyos ngayon at kailangan mong tumugon. Sinasabi niya, "Ako ay narito. Mayroon akong hinahanda para sa iyo." Ngunit kailangan mong magtiwala at gumawa ng susunod na hakbang. Kaya, ano ang gagawin mo? Maghihintay ka pa ba o kikilos na? Handa na ang Diyos. Inihanda na niya ang lahat. Ngayon, isang bagay na lang ang kailangan niya, ang iyong handang loob na sabihin ang I. Nasa iyong mga kamay ang desisyon. Hindi pinipilit ng Diyos, hindi siya nagpapataw, ngunit siya ay nag-aanyaya. Inaanyayahan kang lumabas mula sa lugar ng duda, ng takot, ng pag-aalangan. Ginawa na niya ang bahagi niya, binubuksan ang mga landas, dinadala ang pagbubunyag na maaaring magpabago ng lahat. Ngunit ngayon ikaw na ang kailangang gumawa ng susunod na hakbang. Bumangon ka. Magsimulang kumilos. Iwanan ang mga bagay na humahawak sa iyo pabalik. Magtiwala na ang plano ng Diyos para sa iyo ay mas dakila kaysa sa anumang maisasaisip mo. Hindi mo binabasa ang mensaheng ito ng aksidente. Ito ay isang senyales. Tinatawag ka ng Diyos, kinakausap ang iyong puso. Sinasabi niya, "Narito ako. May layunin ako para sa iyo. Huwag sumuko, huwag huminto ngayon."
Maaaring may mga duda ka, maaaring hindi mo alam kung paano magsisimula, pero hindi iyon mahalaga ngayon. Ang mahalaga ay ang iyong desisyon na magsabi ng "I" at payagan ang Diyos na gabayan ka. Huwag baliwalain ang tawag na ito. Huwag palampasin ang pagkakataong ito. Ang pahayag ay malapit na, at kung anong inihanda ng Diyos para sa iyo ay maaaring eksaktong kailangan mo para talikuran ang nakaraan at sa wakas ay mabuhay ng buo ang buhay na nais niya para sa iyo. Ngayon, nais kong gawin mo ang isang bagay. Ibahagi sa mga komento kung ano ang ginising ng mensaheng ito sa iyo. Alin na bahagi ng teksto ang pinakanakatama sa iyong puso? Ano ang nararamdaman mong kailangang baguhin o gawin mula ngayon? Nais kong malaman kung ano ang sinasabi ng Diyos sa iyo sa pamamagitan ng mensaheng ito. At kung naniniwala kang maaaring makamit ng mensaheng ito ang mas maraming tao at makaapekto sa buhay nila, mag-subscribe sa channel, mag-iwan ng iyong like, at ibahagi ito sa mga taong sa tingin mong kailangan marinig ito. Sama-sama, maaari nating ipakalat ang salitang ito at matulungan ang iba na matagpuan ang landas na inihanda ng Diyos para sa kanila. Nakarating ka na rito, at ito ay nagpapakita na may isang bagay sa iyo na naghahanap ng pagbabago, naghahanap ng transformasyon. Kaya magpatuloy. Gawin ang susunod na hakbang. Huwag huminto ngayon. May kahanga-hangang bagay na inihanda ang Diyos para sa iyong buhay. Ito ang oras para kumilos. Mag-subscribe, mag-iwan ng iyong like, at ibahagi ang mensaheng ito sa isang taong alam mong kailangang marinig ito. Huwag itago ang katotohanang ito sa iyong sarili lamang. Sama-sama nating ipakalat ang liwanag at layunin na inihanda ng Diyos para sa bawat isa sa atin.